Itong Shell Shack yan. Ano yan, ah, bilihan ng marijuana mga ka-Jedi. Canada. Ito na mga ka-Jedi. May pagkain na ako sa wakas. Kaya minsan kasi nakakatamad kumain ng mga pagkain bahay mga ka-Jedi. Yun, magandang umaga sa inyo mga ka-Jedi and welcome or welcome back po sa aking channel mga ka-Jedi. No? And today episode, nandito lang ako sa mga West Edmonton Mall mga ka-Jedi. At nagkikrave ako sa, sa susi ko. Nagkikrave tayo sa may uh, junk food mga ka-Jedi ngayon day off natin. And punta lang ako sa West Edmonton Mall para magtingin ng makakain para sa lunch. Yun mga ka-Jedi, nandito tayo sa may West Edmonton Mall. Alam ko pang-apat to sa pinakamalaking mall mga ka-Jedi sa buong mundo. Hindi ko alam kung pang-apat o pang-anim. Kasi alam ko nauna, nauna sa China, tapos sa Amerika, tapos Mall of Asia sa Pinas, tapos ito. Lakad-lakad lang muna tayo. Meron tong mini golf course mga ka-Jedi ito. Kaya mahilig sa golf yung mga Canadian mga ka-Jedi. So, hindi ako mad hindi ako madalas mag-mall mga ka-Jedi, no? O kami. Ewan ko simula nung pandemic eh, is hindi na kami nahilig mag-mall. Mas pipiliin ko pa yung gubat o bundok mga ka-Jedi. Hanapin ko lang kung anong junk food ba yung masarap dito mga ka-Jedi. Saka hindi ako mahilig kumain sa labas mga ka-Jedi. Pagka nagkikrave ako sa kung ano, pinapa-take out ko na lang mga ka-Jedi. Ito, itong nasa likod ko mga ka-Jedi. Itong Shell Shack yan. Ano yan, ah, bilihan ng marijuana mga ka-Jedi, cannabis. So pag, uh, alam ko five years ago, naging legal yung cannabis dito mga ka-Jedi. Kaya nilegal nila, tapos uh, for recreation, sa private mo lang gagamitin. Ah, ayun, na-share ko lang mga ka-Jedi. Siguro kung panahon niya ng mga foreign worker na sa food industry nag ah sorry, I don't have. Nag, yung ano pa yung ano yun? Nung uso pa yung foreign worker mga ka-Jedi, no? Yung panahon ko, kumukuha pa ng food counter attendant. Siguro ang dami nag-apply sa Jollibee dyan para makapunta ng Canada, mga adik. Siguro makikita mo yung mga adik nag-ano na, hello, welcome to Jollibee. Yung mga ka-Jedi. Yun, ito naman mga ka-Jedi, isa sa sikat dito sa mall. Ang pangalan ng barkong to? Santa Maria?
Nalimutan ko pati pangalan nito mga ka-Jedi eh. Pero dati meron pa tong submarine dito eh, na pwede kang mag-rides. Laki rin niya, no? Pero hindi siya totoong barko, alam ko eh. Pasyal ko lang kayo bahagya dito mga ka-Jedi. Hindi ko iikutin yung buong mall mga ka-Jedi. Malaki to eh. Pakita ko sa inyo yung isa sa pinakasikat na swimming pool dito, yung water park mga ka-Jedi. Malaki to eh. Oh, mga ka-Jedi. Dati i-vlog ko sana to eh. Kaya pinagbawalan ako ng camera ng lifeguard yung sa may swimming pool mga ka-Jedi. Kaya sabi ko, huwag ko na nga i-vlog. Paano ko i-vlog kung bawal ang camera sa swimming pool? Ito siya. Ito siya mga ka-Jedi. Yan yung daming slide. Wala nagsiswimming ngayon mga ka-Jedi kasi nga may school. O sarado sila kayo. Pero may mga taong ano eh, nagtatrabaho. Tapos may wave yan mga ka-Jedi pag open ngayon. Yun. Hindi na ako mahilig mag-shopping mga ka-Jedi. Wala na akong pake sa tatak ng damit o tatak ng bag. Sapatos pwede pa mga ka-Jedi. Pero matagal na rin ako hindi bumibili ng sapatos. Siguro mga ilang taon na. Simula nagkabahay kami, limang taon. Hindi na ako bumili bagong sapatos mga ka-Jedi. Yung pang hiking na lang na shoes mga ka-Jedi kasi kailangan ko sa adventure. Pero sa damit, wala na. Itong jacket ko, walang tatak mga ka-Jedi. Yun mga ka-Jedi, may nakita na ako masarap. Itong Potato Corner mga ka-Jedi. Yun, ito na mga ka-Jedi. May pagkain na ako sa wakas. Kaya minsan kasi nakakatamad kumain ng mga pagkain bahay mga ka-Jedi. Yun. Pag, pag nagkakaedad ka pala mga ka-Jedi, nawawala na yung forma mo, no? Hindi na ako masyado nagmo-mall. Hindi na masyado bumibili ng damit. Ang binibili ko na mga ka-Jedi yung sa Costco, yung mga tatak ng Costco, mga head. Minsan yung panlabaho ko mga ka-Jedi, yun yung pinangalis ko. Hindi na ako masyadong maano sa brand. Siguro, ewan ko, thirty-six pa lang naman ako, kaya lang nawala na yung masyado yung forma ko. Ngayon, pag pupunta sa mall, kung ano lang yung bibilhin, yun lang yung pupuntahan mga ka-Jedi. Ayan, ngayon is, uh, uuwi na tayo mga ka-Jedi. Balik na tayo sa parking lot. Tapos pala.
Ganda. Yun mga ka-Jedi, time na para umuwi. Dito sa Canada mga ka-Jedi, madali lang mag-drive. Hindi kagaya sa Pinas, lalo na karamihan dito automatic mga ka-Jedi, hindi manual. Ang isa sa dahilan kung ma-aksidente ka lang dito is distracted ka, nagse-cellphone ka, may ginagawa kang iba. O kaya pag winter, sobrang dulas. Pero bihira yung ma-aksidente ka. Talagang pagka hindi ka lang talaga maingat mga ka-Jedi. Kaya yung mga like, ibang nagda-drive, hindi maiingat. Iba kasi nagda-drive tapos may GoPro hawak, nagba-vlog. Ay, ako. <laughs> Pala yun. <laughs> Mga kagaya niyan mga ka-Jedi. So huwag niyo itong gagayahin mga ka-Jedi, no? Hanggat maaari isa, iwasan niyo may ginagawang iba pagka nagda-drive. Kahit saan, kahit sa Pinas, dito. Kasi hindi lang naman yung buhay mo yung mapapahamak mga ka-Jedi, yung pamilya rin ng iba eh. Kaya kahapon may nagda-drive ng one fifty. Nabiyak yung sasakyan niya sa tatlong piraso ya. Matalsik yung laway ko. Nabi-, nabiyak. Nagda-drive ng one fifty, nabiyak yung sasakyan niya ng tatlong piraso. Ang bilis naman kasi. May napahamak pang iba. Parang gunggong lang eh. Nakapikon lang eh. <clears throat> Yan lang mga ka-Jedi, no? Yan, tingnan nyo, di ba? Hirap ba mag-drive dito? Nasa linya mo lang ikaw. Eh, sa Pinas, yung linya, akala mo walang linya eh. Nagda-drive yung iba, nasa gitna. Sa linya mismo. Ito na mga ka-Jedi. Nasa bahay na tayo. Mae-enjoy ko na tong aking uh, Potato Corner. Mm. Sa Pinas pa lang, tsaka sa school namin sa R T U mga ka-Jedi. Paborito ko na to eh. Model. Oh, you want? You want coffee? No, you're not allowed. Dami to betchin eh. Mm. Inggit sila oh. Nang inggit pa eh. Sarap mga ka-Jedi, na-miss ko to eh. Kapag yung mga anak ko mga ka-Jedi, nasa school pa. Pag, ang paborito nila, alam ko cheese eh. Ito barbecue, hindi, to, hindi nila ito magugustuhan. Kaya pagka uwi, tanongin ko na ako anong gusto nila pagkain. Kaya pag day off, tapos kumakain ka ng ganito. Hmm? Kain tayo mga ka-Jedi. Sarap. Kalain mo yung maliit na stall lang dati, no? Yung Potato Corner. Kaabot ng Canada mga ka-Jedi, no?
Tapos nung bagong bukas to, grabe pila nito mga ka-Jedi. Sobrang haba ng pila. Ngayon, nasa school yung mga bata eh. Pero pagka yung mga estudyanteng Pinoy, pagkatapos ng school, dumidiretso dun mga ka-Jedi. Hmm, dito ko lang ito puputulin mga ka-Jedi, no? Papahinga lang ako. Ubusin ko lang to. Pag naubos ko to pa, sigurado ang pangit ng pakiramdam ko. Feeling ko dahil kung kinain basura. Kaya ang sarap eh. Maraming maraming salamat po sa panonood mga ka-Jedi. Short vlog lang to. And yun, maraming salamat. Please like and subscribe. And Jedi Cycle signing out.